Kumusta, mga kabarangay? Nagbabalik po ang inyong lingkod. At ito na nga, mga kabarangay, namili na tayo na maibibigay natin sa mga members ng Nanay Kalinga. At kita naman ninyo, ang mga masisipag natin na mga volunteer ay abalang-abala sa pag-impake ng mga ibibigay natin sa mga beneficiary natin. At pagkatapos nag-impake ay ayan, kinarga na at paalis na sila para puntahan ang mga beneficiary natin na tatlong barangay. At binaybay kaagad ang daan, hindi na pinatagal para mahatiran ng regalo ang mga beneficiary. Ayun oh, nilatag agad, handa na sa pamimigay at inabot na isa-isa sa mga beneficiary natin na regalo mula sa founder ng Nanay Kalinga Incorporated. Nauna rito ang Barangay Supo. Ayan, at sumunod naman ay ang Barangay Pagal. At labis ang kanilang kasiyahan na makita ang mga Nanay Kalinga Incorporated na parating dala ang regalo. Hindi rin pinatagal, inabot na rin isa-isa para sa mga members. Galak ang kanilang makikita sa kanilang mukha ang kasiyahan. Sumunod naman ay Barangay San Juan. At hindi na rin pinatumpik-tumpik pa, inabot na rin kaagad ang mga regalo para sa mga beneficiary natin. Ang makatanggap ka ng regalo, maliit man o malaki, ay lagi kang magpasalamat sa Panginoong Maykapal.
Maraming salamat, Nanay Kalinga Incorporated.
Maraming salamat, Pres Edie Piloy Posadas.
Maraming salamat, Pres Edie Piloy Posadas.
Sa maagang pamasko.
Sa maagang pamasko.
Barangay Supo.
Barangay Supo members. Maraming salamat, Nanay Kalinga Incorporated.
Maraming salamat, Pres Edie Piloy Posadas, sa aming pamasko.
Maraming salamat, Pres Edie Piloy Posadas, sa aming pamasko.
Barangay Pagal members.
Barangay Pagal members. Maraming salamat, Nanay Kalinga Incorporated.
Maraming salamat, Pres Edie Piloy Posadas, sa aming pamasko.
Maraming salamat, Pres Edie Piloy Posadas, sa aming pamasko.
Barangay San Juan members.
Barangay San Juan members.